Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Muling nawala sa Game 4 ng Houston Rockets at Golden State Warriors si Jalen Green. Siya ay nagtala lamang ng 8 points, 1 assist, and 5 turnovers sa game na ito. Kaya naman hindi na nakakagulat na binangko na siya ni Ime Udoka. Sa mga nakanood nga ng game, ano bang napansin nyo? Nahalata nyo ba na sa simula ng first quarter ay agad na umabante ang Warriors sa score na 13-2? At sa umpisa din ng third quarter ay gumawa ang Warriors ng 18-1 run. Both times ay naglalaro si Jalen Green at nang ilabas siya ng court ay dito nga nakabalik ang Houston Rockets sa game. Kaya naman mas ginamit pa nila ang lima ni VanVleet, Amen Thompson, Dillon Brooks, Sengun at Steven Adams. Mas madami pa nga nilaro na minuto ni Steven Adams at kitang-kita naman ang impact niya sa loob ng court kahit na nagtala lamang siya ng 5 points. Sa post-game interview ay nabanggit nga ni Ime Udoka na posibleng palitan niya ang kanyang starting five sa next game at mukhang obvious na nga kung sino ang aalisin niya dito. Kung may isang bagay nga na obvious sa Houston Rockets sa series na ito ay kailangan nga nila ng legit number 1 o number 2 option sa opensa at hindi na nakakagulat kung si Jalen Green ay magiging trade piece kasamang iba pang mga young players sila na hindi nagagamit para kay Kevin Durant o Giannis Antetokounmpo sa off-season. Posible ngang mag-improve pa si Jalen Green, ganun pa man ay handa na nga sila Sengun na manalo ngayon at hindi na sila makakapaghintay kay Jalen Green, lalo na't matatapos na din ang mga rookie contract nila Amen Thompson at Jabari Smith Jr. at aangat na din nga ang kanilang mga sahod. So might as well trade Jalen Green para sa star na established na. Kailangan nga nila ng legit ISO player na hindi pang regular season lang at perfect nga dyan si Kevin Durant kung talagang magko-commit na sila sa win now mode situation. Ang series na ito ay naging eye-opener para sa mga fans. Halos hindi na nga masikmura ni Ime Udoka ang laro niya, kaya naman pinasok na niya si Steven Adams. At nang maghaka Adams nga ang Warriors ay mas pinili pa niya si Jabari Smith Jr. kaysa kay Jalen Green na maglaro. At speaking of Haka Adams, ang strategy na ito ni Steve Kerr ang posibleng nagligtas sa Warriors sa Game 4. Oo, napakatindi nga ng fourth quarter na pinakita ng Warriors sa Jimmy Butler, subalit nilalamon nga sila nito sa offensive rebounds habang si Sengun naman ay nakakabuelo ng mga labaw sa mas maliit na player dahil sa 5 fouls si Draymond Green. Kaya naman nang mapalabas nga si Adams ay mabilis na nakagawa ng run ng Warriors na naging crucial sa game na ito. Asahan na maglalaro ng significant minutes sa Game 5 si Steven Adams at hindi na nga nakakagulat kung palitan niya si Jalen Green sa starting 5, considering na plus 16 nga si Adams sa Game 4 habang si Jalen Green ay negative 11 lamang, at nabanggit nga ni Ime Udoka na pinag-iisipan na niya ito. Kahit nga si Steve Kerr matapos ang game ay sinabi na kailangan nila pag-aralan ang Steven Adams situation at kung paano ito mapipigilan ng hindi malalagay sa foul trouble ang kanyang mga big man. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?